Sa gitna ng isang madilim na gabi, bumuhos ang malakas na ulan sa maliit na baryo sa kabundukan. Ang hangin ay malamig, dumuduyan sa mga sanga ng puno, habang ang lupa ay unti-unting lumalambot sa bigat ng tubig. Ang ilaw ng gasera sa mga kubo ay nagkukwento ng tahimik na buhay, ngunit sa gabing iyon, may isang anino ang gumagala sa putikan, nag-iwan ng bakas na tila isang alingawngaw ng nakaraan. Si Jaime, isang lalaking nasa edad 30, ay nakaupo sa gilid ng bintana ng kanyang maliit na kubo. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa kawalan, ngunit ang kanyang diway puno ng mga alaala. Kung titingnan siya, makikita ang lalim ng sugat sa kanyang puso, hindi sugat na pisikal, kundi ang sakit ng pagkakanulo. Ang kanyang mga palad ay mahigpit na nakakuyom, tila sinasakal ang hangin na nagtatangkang magdala ng kapayapaan. Nabalitang bumalik si Greg, ang lalaking minsang itinuring niyang kapatid sa baryo. Matagal nang umalis si Greg, halos 10 taon na ang nakalipas matapos ang isang masakit na pagtataksil. Sa gabing iyon, hindi mapakali si Jaime. Ang bawat patak ng ulan ay tila bulong ng nakaraan. Ang bawat tunog ng kuliglig ay tila tawag ng isang bagay na hindi niya kayang harapin. Sa labas, sa gitna ng ulan, lumakad si Greg patungo sa kubo ni Jaime. Ang kanyang mga sapatos ay basang-basa, ang kanyang damit ay nakadikit sa balat, ngunit hindi siya tumigil. Ang bawat hakbang ay mabigat, puno ng pag-aalinlangan. Alam niyang ang pagbalik niya ay magbubukas ng sugat na hindi pa naghihilom. Ngunit ang kanyang puso'y puno ng pagsisisi at ang kanyang mga matay naghahanap ng kapatawaran. Sa wakas, narating ni Greg ang kubo ni Jaime. Tumayo siya sa ilalim ng bubong na yari sa pawid, hinayaan ang ulan na magpatak sa gilid ng kanyang katawan. Kumakatok siya mabigat, bawat hampas ng kanyang kamay sa kahoy na pinto ay tila dagundong ng kulog sa puso ni Jaime. Binuksan ni Jaime ang pinto. Ang ilaw ng gasera ay tumama sa mukha ni Greg at sa unang pagkakataon sa maraming taon, nagkaharap muli ang dalawang lalaki. Hindi gumalaw si Jaime. Ang kanyang mga matay malamig, puno ng galit na hindi niya kayang itago. Si Greg, sa kabilang banda ay hindi umiwas sa tingin. Alam niyang kailangan niyang harapin ang mga mata ni Jaime. Ang mga mata na minsang nagtiwala sa kanya, ngunit ngayoy puno ng sakit. "Anong ginagawa mo rito?" Malamig na tanong ni Jaime. Ang kanyang boses ay mabigat, tila isang bato na bumagsak sa gitna ng katahimikan. "Jaime, kailangan kitang kausapin," sagot ni Greg. Ang kanyang boses ay puno ng pag-aalinlangan. "Hindi ko kayang dalhin ang bigat ng ginawa ko. Gusto kong magpaliwanag."
Paliwanag? Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo, Greg, iniwan mo kami ng walang babala. Pinagtaksilan mo ang tiwala ng lahat sa baryo. At ngayon, magpapaliwanag ka? Tumawa si Jaime, ngunit ang kanyang taway puno ng poot. Alam kong hindi madali ito para sa'yo. Hindi rin madali para sa akin. Pero may mga bagay kang hindi alam, Jaime. May mga dahilan kung bakit ko nagawa ang mga bagay na iyon. Sumilong sila sa ilalim ng kubo. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, tila sinasabayan ang bigat ng usapan. Sa loob ng kubo, amoy ang basa ng kahoy at lupa. Ang mga kamay ni Jaime ay nanginginig, hindi niya alam kung dahil sa lamig o galit. Si Greg naman ay nakatingin sa sahig, tila pinapasan ang bigat ng mundo. Sabihin mo, Greg, sabihin mo kung ano ang dahilan mo, pero tandaan mo, kahit ano pa ang sabihin mo, hindi nito mababago ang ginawa mo. Hindi nito mababago ang sakit na iniwan mo sa akin, wika ni Jaime. Ang bawat salita'y tila kutsilyong tumatama kay Greg. Minahal ko ang baryo na ito, Jaime. Minahal ko kayo. Pero may nangyari sa pamilya ko. May mga taong nagbanta sa buhay nila. Kailangan kong pumili, kayo o sila, at pinili ko sila. Hindi ko kayang mawala ang pamilya ko. Pero kahit anong gawin ko, nawala rin sila. At ngayon wala na akong ibang magawa kundi ang bumalik dito, humingi ng tawad kahit alam kong hindi mo ako mapapatawad. Nanahimik si Jaime. Ang kanyang puso'y tila binabalot ng magkahalong galit at lungkot. Ang mga patak ng ulan ay tila musika sa katahimikan, isang awit ng sakit na hindi matanggal. Kung ganon, bakit ka bumalik? Kung alam mong hindi kita mapapatawad, bakit ka pa bumalik? Tanong ni Jaime, ang kanyang boses ay puno ng hinanakit. Dahil ikaw ang natitirang bahagi ng buhay ko na mahalaga. Dahil ikaw ang kapatid na hindi ko kayang talikuran. At dahil alam kong kahit hindi mo ako mapatawad, kailangan kong subukang humingi ng tawad para sa sarili ko, para sa kapayapaan ko. Ang mga salitang iyon ay tumama kay Jaime, ngunit hindi siya sumagot. Lumabas siya ng kubo, hinayaan ang ulan na tumama sa kanyang katawan. Ang lamig ng hangin ay tila inaakap siya, ngunit ang bigat ng kanyang damdamin ay mas mabigat kaysa sa ulan. Hindi niya alam kung kaya niyang patawarin si Greg, ngunit alam niyang ang galit na ito ay unti-unting sumisira sa kanya. Sa likod niya, si Greg ay nanatiling nakatayo, basang-basa, ngunit hindi umaalis. Ang bawat patak ng ulan ay tila nagdadala ng pag-asa kahit sa gitna ng kadiliman. Sa ilalim ng madilim na langit, bumubuhos ang ulan na tila walang katapusan. Ang baryo ay tahimik, maliban sa tunog ng kuliglig na sinasabayan ng patak ng tubig sa mga bubong na yero.
Sa gilid ng kalsadang putik, may isang lalaking naglalakad. Basang-basa ang suot niyang damit na tila hindi alintana ang lamig. Si Greg, ang taong matagal nang nawala sa baryo at ang dahilan ng maraming sakit na iniwan sa puso ng mga tao, lalo na kay Jaime. Si Jaime, nakaupo sa maliit na kubo sa gitna ng palayan. Tanging ilaw ng gasera ang nagbibigay liwanag sa kanyang paligid. Ang kubo ay nananahimik, ngunit ang kanyang dibdib ay hindi. Ang bawat tunog ng ulan ay tila kalampag sa kanyang isip, nagpapaalala sa kanya ng mga sugat na hindi pa gumagaling. Nang makita niya si Greg kanina sa plaza, ang galit, sakit at pagkasuklam ay bumalik na parang alon na sumalubong sa kanya. Hindi nagtagal, naramdaman ni Jaime ang paglapit ng mga yabag. Tumayo siya, ang kanyang mga kamao ay mahigpit na nakasara, handang harapin ang taong matagal niyang kinamuhian. Sa pinto ng kubo, bumungad si Greg, basang-basa, tila nagdadalawang isip kung lalapit o hindi. "Jaime," ang bungad ni Greg. Mabigat ang boses, puno ng pagsisisi. Hindi agad sumagot si Jaime. Ang kanyang mga mata ay nakatingin kay Greg, malamig, matalas, parang kutsilyo na gustong tumarak. Ngunit sa ilalim ng galit, may bahagi ng kanyang puso na nagtanong, bakit bumalik pa siya? "Anong kailangan mo?" Tanong ni Jaime. Ang tono ay matigas, puno ng paninisi. "Hindi ko alam kung paano magsisimula, pero gusto kong humingi ng tawad," sagot ni Greg, halos pabulong. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, hindi dahil sa lamig kundi dahil sa bigat ng kanyang puso. "Pasensya, matapos mong ipagkanulo ang lahat, matapos mong sirain ang tiwala ko, matapos mong saktan ang pamilya ko." Ang boses ni Jaime ay umalingawngaw sa kubo. Ang gasera ay tila mas lalong lumiwanag, nagbigay diin sa tensyon sa pagitan ng dalawa. Hindi agad sumagot si Greg. Sa halip, umupo siya sa isang sulok. Basang-basang ang kanyang katawan, ngunit hindi niya inalintana. "Jaime, hindi mo alam ang lahat. Oo, nagkamali ako. Oo, naging traidor ako, pero hindi dahil gusto ko. Ginawa ko yon para sa pamilya ko. Pinilit nila ako. Sinaktan nila ang asawa ko. Tinakot nila ang anak ko. At nung nangyari ang trahedya, nawala silang lahat. Ang pamilya ko, ang dahilan ng lahat ng kasalanan ko. Wala na sila." Nagulat si Jaime. Ang kanyang galit ay biglang nabawasan ng bahagya, ngunit hindi niya ito ipinakita. "At ano na ngayon? Gusto mo bang magmukha akong kaawa-awa, na patawarin ka dahil nalaman ko ang kwento mo? Hindi ganun kadali, Greg. Hindi ganun kadali." Hinugot ni Greg ang isang lumang sulat mula sa kanyang bulsa. Basa na ito ng ulan at halos hindi na mabasa.
Iniwan ko ito noon sa bahay mo. Hindi ko alam kung nakita mo. Pero ito ang paliwanag ko. Hindi ko kayang harapin ka noon, kaya isinulat ko na lang. Pero ngayon nandito ako. Wala na akong ibang dahilan para manatili sa buhay kundi ang makuha ang kapatawaran mo. Kinuha ni Jaime ang sulat, ngunit hindi niya ito binasa. Sa halip, tumalikod siya at tumingin sa malayo, sa bundok na natatakpan ng hamog. Ang kanyang dibdib ay mabigat, ngunit sa ilalim ng galit may bahagyang pagkalito. Ang kanyang isip ay nagtatanong, patawarin ba niya o hayaan na lang niyang maglaho si Greg sa ulan? Sa likod niya, si Greg ay nakatungo, tila naghihintay ng hatol mula sa taong hindi pa niya alam kung kaya siyang tanggapin muli. Ang ulan ay patuloy na bumagsak, tila sinasabayan ang bigat ng emosyon sa pagitan nilang dalawa. Malalim na ang gabi at ang ulan ay tila hindi na titigil. Ang mga patak nito ay bumabagsak sa bubong ng kubo, bumubuo ng tunog na parang pilit na pinipigilan ang katahimikan ng kabundukan. Sa ilalim ng madilim na langit, ang baryong minsang tahimik ay nagising sa bigat ng mga nakatagong kwento. Ang hangin ay malamig, nilalamig ang bawat sulok ng kubo kung saan naroon sina Jaime at Greg. Si Jaime, may hawak na lumang gasera, ay nakatayo sa tabi ng mesa. Ang liwanag ng apoy ay sumasayaw sa kanyang mukha, na puno ng lungkot at galit na matagal nang kinikimkim. Si Greg naman ay nakaupo sa isang bangko, basang-basa at nanginginig, hindi lamang sa lamig kundi sa bigat ng kanyang mga salita na pilit niyang inaayos sa kanyang isipan. Ang kanyang mga mata ay tila nagmamakaawa, ngunit ang kanilang liwanag ay waring nawala na, parang wala nang maipaliwanag ang kanyang kaluluwa. Anong ginagawa mo rito? Malamig na tanong ni Jaime, hindi tinatanggal ang tingin kay Greg. Ang kanyang boses ay mabigat, puno ng sugat na hindi pa naghihilom. Jaime, sagot ni Greg halos pabulong, hindi ko alam kung paano ako magsisimula, pero kailangan kong itama ang lahat, kahit huli na. Napuno ng katahimikan ang kubo. Tanging ang tunog ng ulan ang pumuno sa pagitan nilang dalawa. Si Jaime, sa kabila ng kanyang galit, ay hindi maiwasang maalala ang mga araw na magkaibigan pa sila ni Greg. Magkakampi sila noon sa lahat ng bagay, magkasangga laban sa hirap ng buhay sa baryo. Ngunit ang alaala ng pagtataksil ni Greg ay sumingit, parang isang matalim na kutsilyo na humihiwa sa kanyang dibdib. Bakit, Greg? Tanong ni Jaime, ang boses ay nanginginig sa galit.
Bakit mo kami nilaglag? Bakit mo ipinagkanulo ang mga taong nagtiwala sa'yo?" Hindi agad nakasagot si Greg. Tumungo siya, ang kanyang mga kamay ay mahigpit na magkayakap, parang pilit na pinipigilan ang sarili niyang panginginig. Sa wakas, nagsalita siya, ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi. "Jaime, anya, hindi ko alam kung mapapatawad mo ako, pero kailangan mong marinig ang totoo. Hindi ko ginawa yon dahil gusto ko. Pinilit ako. Ang pamilya ko. Banta nila ang buhay ng pamilya ko. Wala akong magawa at ngayon, wala na sila." Nagulat si Jaime. Hindi niya inaasahan ang sagot na yon. Ang galit sa kanyang mga mata ay bahagyang napalitan ng pagkalito. "Anong ibig mong sabihin? Bakit hindi mo sinabi noon? Bakit mo kami iniwan sa ganitong klaseng sakit?" "Sinubukan ko," sagot ni Greg. Ang kanyang boses ay puno ng lungkot. "Iniwan ko sa'yo ang isang sulat bago ako umalis, pero siguro hindi mo natagpuan, Jaime. Hindi ko pinili ang ginawa ko, pero hindi rin ako karapat-dapat sa kapatawaran mo." Muling nanahimik ang kubo. Ang ulan ay tila mas lumalakas, parang sinasabayan ang bigat ng kanilang usapan. Si Jaime, sa kabila ng kanyang galit, ay hindi maiwasang maramdaman ang kirot sa mga salita ni Greg. Ngunit ang sakit ng pagkakanulo ay mas malalim pa rin kaysa sa anumang paliwanag. Tumayo si Jaime, iniwan ang gasera sa mesa. Lumapit siya sa pintuan ng kubo, pinagmamasdan ang ulan sa labas. Ang lamig ng hangin ay tila tumatagos sa kanyang balat, ngunit hindi niya ito alintana. Sa kanyang isipan, naglalaban ang galit at awa, ang sakit at ang posibilidad ng pagpapatawad. "Greg," wika niya hindi tumitingin sa kanyang kausap, "ang galit ko sa'yo ay hindi basta mawawala. Hindi ganong kadali. Pero, ang tanong ko ngayon sa sarili ko, anong mapapala ko kung patuloy kitang kamuhian?" Sa likod niya si Greg ay tahimik, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa. Sa kabila ng ulan at ng lamig ng gabi, ang kubo ay tila napuno ng isang uri ng tensyon na hindi maipaliwanag. Sa labas, ang ulan ay patuloy na bumabagsak, parang hindi nito balak huminto. At sa loob ng kubo, ang dalawang dating magkaibigan ay parehong nakatingin sa isang madilim na hinaharap, naghahanap ng liwanag sa gitna ng kanilang sugat at pagsisisi. Sa gitna ng tag-ulan, nagmistulang isang paligo ng luha ang buong baryo. Ang mga daan ay naging putikan, ang mga puno'y yumuko sa bigat ng hamog, at ang hangin ay nagdala ng malamig na haplos na tila inaalo ang bawat sugat ng nakaraan. Sa isang kubo sa gilid ng bundok, si Jaime ay nakatayo sa ilalim ng isang gasera. Ang kanyang mga matay nakatuon sa figura ng lalaking bumalik matapos ang maraming taon ng pananahimik. Si Greg, basang-basa sa ulan, ay nakatayo sa harap ng kubo. Ang kanyang mga matay puno ng pagmamakaawa, ngunit hindi niya magawang tumingin ng diretso kay Jaime.
Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa bigat ng kanyang sariling kasalanan. Anong ginagawa mo dito? Malamig na tanong ni Jaime. Ang kanyang boses ay parang kutsilyong tumatagos sa pagitan nilang dalawa. Jaime, kailangan kong kausapin ka. Hindi ko na kaya ang bigat ng lahat. Hindi ko na kaya ang pananahimik. Sagot ni Greg, halatang pinipilit ang sarili na huwag magmukhang duwag. Ngunit ang kanyang mga salita ay tila naglalakad sa mga basag na salamin. Bawat hakbang ay masakit. Hindi mo kaya? Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo? Pagkatapos mo akong ipagkanulo? Pagkatapos mong sirain ang lahat ng pinaghirapan natin? Ang galit ni Jaime ay bumalot sa kubo. Tila ang ulan sa labas ay nakisama sa kanyang damdamin, bumuhos ng mas malakas, nagngangalit. Hindi ko ginusto ang nangyari noon. Pinilit ako. Pinilit nila ako. Pigil ni Greg, ang kanyang boses ay nagkakabitak tulad ng lupa sa ilalim ng kanilang mga paa. Pinilit? Ano ang ibig mong sabihin? Pinilit ka? Sigaw ni Jaime. Ang kanyang mga kamaoy nakatiklop, handang sumabog anumang oras. Ngunit sa kabila ng kanyang galit, may bahagi ng kanyang puso na nag-uusisa, na gustong malaman ang katotohanan. May iniwan akong sulat noon sa ilalim ng iyong kama. Alam kong hindi mo ito nakita, pero sinulat ko ang lahat doon. Hindi ko ginusto ang ginawa ko. Ang pamilya ko, ang anak ko, pinagbantaan nila. Kung hindi ako susunod, sila ang mamamatay. Paliwanag ni Greg, ang kanyang boses ay halos nauwi sa hikbi. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos. Ang tunog nito ay parang mga tambol ng digmaan sa pagitan ng dalawang kaluluwa. Si Jaime ay nanatiling tahimik. Ang kanyang mga matay nakatuon kay Greg, ngunit ang kanyang isip ay naglalakbay sa nakaraan. Hinahanap niya ang sulat na sinasabi ni Greg, ngunit wala siyang natatandaan. Ang sakit ng pagkakanulo ay bumalik, ngunit kasabay nito'y ang pag-usbong ng isang tanong. Totoo ba ang sinasabi niya? Jaime, hindi ko hinihingi ang iyong kapatawaran. Alam kong hindi ko na maibabalik ang tiwala mo, pero gusto kong malaman mo, hindi ako ang taong iniisip mo. Hindi ako traidor. Isa lang akong ama na natakot para sa buhay ng kanyang anak. Dagdag ni Greg, ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi, ngunit hindi nawala ang pagmamakaawa. Ang malamig na hangin ay pumasok sa kubo, parang nagdala ng bigat ng mga salitang binitiwan ni Greg. Si Jaime ay napaupo sa isang bangko. Ang kanyang mga kamay ay nakatakip sa mukha. Ang kanyang puso ay tila sinusubok ng bawat patak ng ulan. Bakit ngayon ka bumalik? Bakit hindi noon nang mas madaling tanggapin ang paliwanag mo? Bakit hindi mo ako hinarap ng maaga?
Tanong ni Jaime. Ang kanyang boses ay basag, puno ng sakit. Dahil ang pamilya ko, ang anak ko, nawala na sila. Ang mga taong nanakot sa akin, sila rin ang sumira sa buhay ko. At ngayon wala na akong natitira. Wala na akong dahilan para magtago. Kaya bumalik ako dito para humingi ng tawad. Kahit alam kong hindi mo ako mapapatawad, sagot ni Greg, ang kanyang mga matay tumingin sa lupa, parang hinahanap ang sagot sa dilim. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, ngunit sa kabila ng ingay nito, tila ang mundo ay tumahimik. Ang dalawang lalaki ay nanatiling nakatayo, parehong basang-basa, parehong sugatan, parehong naghahanap ng kapayapaan. Sa kanilang gitna, ang bigat ng nakaraan ay bumuo ng isang pader na hindi madaling mawasak. Ngunit sa likod ng pader, may bahagyang liwanag na nagsisimula pa lamang sumilip.